Ko, bakit ko kokontrahin kung ang gusto sa akin ng mga tao, yung action? Kaya nga sabi ko nga, sa ano lang to, kahit maliit ako, sabi ko, siguro nakikita sa akin ng tao yung representasyon ng Pilipino. Yung maliit, yung underdog, yung struggle na paano ka mananalo, paano ka lalaban sa buhay, paano mo mapapanalo tong laban na to.
Portray ng isang hero natin sa bansa.
Lahat, hindi naman sa bansa, kumbaga lahat naman ng kabataan, lahat naman ng bata dumadaan dyan.
Like superhero.
Sabi ko nga, oo, lahat. Sabi ko nga, siyempre ang <laughs> idol ko noon, si FPJ, si Lito Lapid, di ba? Lahat ng gasgas sa tuhod, yung mga slide-slide, tumbling-tumbling, lahat ng bukol. Pero sa totoo lang, nung nagsisimula ako bilang artista, hindi ko inakalap na, una, na makakapasok ako sa trabaho to, sa industriyang to. Pangalawa, hindi ko akalain na kahit pa paano na mararating ko to na magiging lead ako sa isang teleserye o sa pelikula. At pangatlo, hindi ko inakala na darating sa point na magiging malilinya ako sa action. Pero sabi ko nga, lagi ko kinukwento sa mga kaibigan ko, sabi ko, alam niyo kung bakit kahit na hindi ako magaling sa form, sa action, kung bakit ako may forma. Kasi mula kinder ako hanggang gumraduate ako ng college, lagi ako tawag kunsunada. Kasi dahil maliit ako, tapos siguro may itsura ng konti, lagi akong pinagtitripan. Wala naman akong ginawa, kundi syempre lumaban, ipagtanggol yung sarili mo, pumalag. Sabi ko, lahat pala ng bagay na yun, may dahilan kung ba't nangyayari sa'yo. Kasi naisip ko yun nung nag-artista na ako, dahil nung nag-aartista ako, ang pangarap ko at gusto ko sana, maging Christopher De Leon. Gusto ko drama. Yun yung feeling kong ano ko eh, ang strength ko eh, forte ko kasi marubdob ang buhay ko eh. Bata pa lang ako, ang parents ko naghiwalay, layas kami, ganun. Madrama ang buhay ko. Tapos nung nalilinya ako sa action, hindi ko maano na bakit mas mataas. Mataas ang rating sa teleserye. Mataas ang rating ng mga drama ko, ng mga Walang Hanggan, mga ano, okay siya, Ikaw Lamang. Pero pag nag-action ako, like Juan de la Cruz, Probinsyano, mas mataas. Pero sabi ko, bumabalik pa rin ako sa drama kasi talagang gusto ko drama eh. Pero sabi ko, bakit ko kukontrahin kung ang gusto sa akin ng mga tao, yung action? Kaya nga sabi ko nga, sa ano lang to, kahit maliit ako, sabi ko, siguro nakikita sa akin ng tao yung representasyon ng Pilipino. Yung maliit, yung underdog, yung struggle na paano ka mananalo, paano ka lalaban sa buhay, paano mo mapapanalo tong laban na to. Kaya yun siguro yung pinagdadaanan ko sa araw-araw o sa, kahit ngayon sa buhay ko na parang wala naman akong ibang sikreto pag sinasabi ko nga, sa totoo lang pag tinanong mo ko, anong talent mo? Wala. Kasi sabi ko, hindi ako marunong sumayaw, kumanta, umarte. Pero sabi ko, isa lang ang talento ko na alam ko, yung hard work. Kasi doon ako eh, mapursige ako sa buhay, matsagain ako, matiisin ako. And then later on, natutunan ko na ang lahat ng yan. Hanggang sa pumasok na, natuto na ako magsulat, natuto na ako mag-direct, mag-produce, ganyan, ganyan. Kaya pag tinatanong ako, sabi ko, walang ibang susi, walang ibang sikreto, hard work.
Kaya ito, sabi ko nga ngayon, kaya wala akong inaatrasan. Kahit wala akong tulog, darating at darating ako dyan. Plus hard work and pagiging professional sa trabaho at maayos kausap. Sabi ko, yun siguro yung pinakamasasabi kong sikreto ko sa buhay ko o sikreto ko sa buong karir ko. Ayun po.